Yan. Yan, yan. Masi-masi mo na lang.
Yan po. Ang laking baka nito. Sadyang itong magandang gawin ganador. Oh. Pati yung tenga niya, oh. Tingnan niyo yung tenga niya. Lapad. Ito pati yung hindi nila dito, itong ganito niya lambi, ano.
Mm.
Ito po mga katalongs TV, pag na ano ito, magandang gawin ganador. Ito daw po ay, tingnan niyo, oh.
Yan ho, kasi tangkad ni Talongs.
Sa taas namin yung ano niya. Ito lalo pag tumindig pa ito ng ano, talagang napakalaki niya. Ayan, oh. Kaya yung mga interesado po dito, ipuntahan niyo yan dito sa Padre Garcia, Batangas. Pwede naman po kayo samahan pag hindi niyo alam itong lugar dito. Ayan, mabait na baka, oh. Itong mga ganadurin daw na binibenta dito. Okay. Ayan, oh. Ayan. Ito daw po yung mga panggamit nila sa bukid na kung gusto yung mga interesado kayo. Marami dito mabibili kahit wala sa paradahan, dito lang kayo pupunta. Ayan, oh.
Tapos yung mga Tagalog, baboy.
Ito naman magkano naman yung mga ganyang baka niyo binibenta? Ay, kalabaw. Tayo inimbitahan ni boss dito sa kanila at meron daw dito isang binibenta nga ganadurin na baka, malahi. Yan, oh. Ang ganda pala dito sa inyo at malawak ang ano, ito yung tubigan. Dati tubig. Tuyo-tuyo ang lupa nga dito sa Batangas. Nandito tayo sa barangay Kilo Kilo North. May malaking-malaking baka raw sila dito kaya ating pinuntahan. Titingnan natin. Ito daw ay magandang gawing ganador. Yan po yung kalawakan dito. May mga baka dito na mga nakatali na. Kaya lang eh halos wala na rin makain na damo. Yan po, nabibitak na yung mga lupa dito. Sobrang init. Ang haba ng tali ah. Parang saranggola yan ah. Ayan, hinila na ni boss oh. Ah, laki nga naman pala eh oh. Parang saranggola ang tali niyan ah. <laughs> Para abot lahat ng ano no. Laki oh. Mayroon daw sila dito magandang baka. Ito, tingnan niyo po, lalapitan natin. Mabait naman. Ah, yun naman pala eh. Maganda at mabait kasi pag mga mababait talaga, hindi magandang gawing ganador. Ayan oh. Ang laking baka nito. Ito ba yung sariling alaga nyo?
Mm.
Yan oh. Ang laking baka, oh, lapad ng tenga. Tingnan natin yung katawan.
Ganadurin ka mo, ganadurin.
Ganadurin.
Yan, ito talong.
Ah, ito na nga magandang gawing ganador. Hindi siya ganun masyadong malaki ano, kumbaga hindi siya mabigat. Yung tama lang yung katawan niya. Yan oh, ganda pati yung ano niya, lalapad ng mga ano niya eh, binti oh.
Pakita mo mga lahi. Mga paa.
Mga paa, sadyang mga malalahi oh. Ang lahi ng bakang ito. Pero tigas na tigas pati ito. <laughs> Ganda ng pagkabaka nito. Ito naman, bossing eh, may ilang taon na kayang ganyan kalaki?
Ito Wala pang 2 taon.
Wala pang 2 taon daw ito.
Tumatay nga.
Oo, ang lapad. Sabihin ko eh, ano pa kain niyo dito?
Ay di.
Feeds na din, pero ibig sabihin kita yung mga pinag-uulahan niyo na rin ito. Dito na. Tapos kinukumpanya niyo na rin siya.
Oh, wow.
Kasi so, wala, ay, ito talaga eh, wala na pala to.
Wala, mga hindi lang.
Hindi ito na mga, ano, yung mga damo, wala na, no, patay na talaga yung damo. Sadyang kumpay na talaga ginagawa ng labas dito dahil sobrang init nga dito sa Batangas. Ito natatanong natin, magkano mo naman binebenta itong ganito?
Ito yung halaga ko dito ay 170.
170.
Babawasan.
Mababawasan pa naman yun. Yun naman pala.
Malaki ang paa.
Oo, tinan mo. Ito yung tinitingnan ko ano yung paa niya. Pati oo, mga habang tenga.
Malaki ang tenga.
Tapos yung paa niya talaga, kitang-kita yung pagkalaki ng paa niya. Oh.
Bata pa ang baka kamo.
Oo.
Mahaba katawan.
Dalawang taon lang ang ano no, edad. Ayan, ang ganda ng katawan niya eh. Ito ang mga quality baka, yung mga naghahanap ng ganadurin, ito daw binibenta pa ni boss ng 170.
Babawasan.
Babawasan pa naman. Yan, malahing malahi. Sariling alaga pati nila. Pati mabait siya. Kumbaga hindi siya mahirap gamitin pang ano, ganador ano. Hindi katulad ng ibang baka pag yung medyo matapang-tapang eh, hirap pasampahin. Yan, oh. Malaki pa rin ang ilalaki nito. Boss, bakit naman ibebenta na?
Ay, wala eh.
Para maibili na ng ibang ano.
Wala na masyado makain.
Yun na nga, ang problema ngayon dito katulad sa Batangas, eh, talaga ang mga baka dito eh. Kaya binebenta nila yan, ano.
Matangkad pa sa iyo, Ray.
Oo nga. <laughs> Ang laki ng pagkabaka niya, oh.
Matangkad pa sa iyo.
Ayan, oh. Ito daw ay kaya binibenta ni Bossing ay wala nang halos makain na damo dito. Kita naman po yung paligid, oh. Ewan ko paano pa kumakain yung mga baka dito. Talagang tuyong-tuyo na ang mga damuhan dito.
Pwede ka mong bisitahin.
Oh, bisitahin nila dito. Anong barangay nga sa inyo?
Barangay Kilo-Kilo South, Padre Garcia, Batangas.
Ang sino nga hahanapin?
Kami si Boss Rico Flandes.
Si Rico Flandes na po hanapin niyo yun. Ito binibenta pa nila. Ayan. Ganito mga baka pag mababait, mahahawakan mo siya kahit hindi ikaw ang may alaga.
Tumatay nga.
Oo, ang lapad na. Yan, malahing malahi. Yan po yung mga interesado po sa baka ito, binibenta nila Bossing.
Oh.
Ayan. Medyo mainit na nga talagang panahon. Buti tayo doon siya nakanlong sa punong yun. Abot siya doon.
Wow.
May paling kanlungan niya doon.
White.
Oo. Sa po pati ito maganda at sanay sa bukid nga ito. Pids din na, pids lang din ano, ang pakain niyo.
Pakita white.
Ito yung pids na pakita natin. Ayan o. Talagang malaki talaga ang pagkabaka nito. Ayan o. Papabidyo tayo kay boss. At para makita natin kung gaano kataas siya. Ayan. Ito yung baka nila boss binibenta pa. Pag yung mga interesado po kayo dito pumunta.
Yan. Lucas tabay.
Ayan. At mga talong Steve, ito daw po yung anak nung baka nung ano, yung barako doon na nakita natin, yung ganador. Ito yung anak. Ang taas ano? Ang tangkad ng pagkaano niya, haba ng mga ano, ng binti niya. Oh. Ito ilang buwan pa lang?
Wala pa isang buwan.
Ah, wala pa isang buwan to. Dadalawang linggo pa lang daw ito. Ang tangkad ng pagkabaka niya ito. Ito yung anak nung ano yun, yung lahi nung kanyang tinignan natin na ganador. Yan.
Ang ganda ng pagkabaka. Ang haba. Ito yung malaki, baka mas mataas pa to doon eh. Ang haba ng binti. Yan, oh. Ang ganda ng pagkabaka nito. Nasaan na yung nanay nito?
Wala, hindi ano, hindi kinaya.
Ah, namatay.
Oo.
Namatay na pala yung nanay nito. Kinatay na siguro pati at namatay panganganak dito. Ito ang magandang ano. Paano ito boss ang ginagawa? Pinapa ano lang. Oo, pinadidi lang. Yan, oh. Kasi namatay daw yung nanay nitong bakang ito. Malayo siya. Mga talong TV, may mga baka sila, kalabaw sila dito binebenta. Ah. Ayan, ito yung mga pambenta nila mga kalabaw.
Pakita mo naman yung Tagalog sa dyan.
Kila, kanino itong kalabaw sa'yo, mga kalabaw mo?
Boss Rico.
Kay Boss Rico.
Rico.
Ayun ang mga. Ito naman, kung sakaling may gusto mamili, pwede kayo puntahan na lang dito.
Oo, PJ.
Oo. Ay, yung mga ganito kalaki, magkano nyo naman binibenta ito mga ganito?
Yan, 31.5.
Oo. 31.5 daw ito. Tapos ito mga medyo malaki-laki.
Mahigit na lima po.
May taglilima po yan po. Kataya at alaga, ano? Depende sa gustong may pangararo na saan?
May ano may pangararaw. Aray!
Nandun, punta ka na sa kadra.
Ano, meron daw dito, tara.
Masawal, ba?
Tingnan natin. Meron daw sila dito pang-araro.
Mga baka na paritaw.
Ito yung mga baka rin daw nila, boss. Mga pangkatay ito, alagain. Ito yung mga alagain daw. Ito naman ganito kalalaki, boss. Yung mga magkano nyo inahalagahan ito mga ganito.
Like,
Ito mga ganito kalaki. Kunyari ito mga ito.
may dapat na po yan.
Mahigit na 4 na po. Ayan.
May 30.
Ito yung 30. May mga budget nila sila ng mga baka. Ay, tapos titingnan daw natin kay boss yung meron daw silang gamit sa bukid na pangararo.
Yan, aray, mamimili na din ay.
Kaya lang daw mamili dito pag gusto nyo.
Yan, vlog ko yan. Manager namin yan. Ako po. Yan, yan ang mga pangararo.
Ayan.
Mamimili ka diyan.
Ay, ito.
Farm ni Boss Rico.
Ah, dami pala oh. Ah, ito yung mga panggamit pala ito na dito, ano.
Yan, ito, pangararaw. Oo, ito, pangararaw daw.
Ay, sasampul mo nga. Sampul eh, yung pangararo.
Ang puli, yogurt, sakye. Eh.
O, pisa, ariyahin mo, pisa.
Kung sasakyan, eh, ano na naman pangararo ah.
Hindi, ariyahin na lang, ariyahin.
Ariyahin lang naman, eh, huwag mo sasakyan.
Yan.
Ayan oh. Ayan. Ito daw po yung mga panggamit nila sa bukid na kung gusto yung mga interesado kayo. Marami dito mabibili kahit wala sa paradahan, dito lang kayo pupunta. Ayan oh.
Pag gusto mo ng Tagalog, baboy.
Ito naman magkano naman yung mga ganyang baka niyo binibenta. Ay, kalabaw.
Mahigit na ano na po.
Bakit tanim na po daw?
62.5.
62.5 daw.
Yan.
Ayan. Tapos ito pa po. Ito pa yung pala yung mga nandito yung mga panggamit ano, sa bukid.
Yan.
Yung mga yan.
May pangkatay.
Ah, halo-halo na yung motor mo, mga matawag.
May pangkatay din. Ayan.
Hindi.
Hindi abutin. Ayan. May pangkatay daw, may pang-alagain.
Ayan o, ang dami. Mga kalabaw na dito binibenta. Punta niyo lang po dito sa Kilo Kilo North.
South.
Kala ko may mga south pala. May mga bupalo din kayo, di ba? Sabi niyo? Wala ngayon.
Eh, wala na, napamili na kanina.
Ah, nabili na pala yung mga bupalo.
Oo, yung mga Tagalog na yun.
Pero meron din kayo minsan dito available na pag gusto nila bumili.
Talaw, i-shoutout mo daw si Boy Flandes.
Shoutout daw kay Boy Flandes daw po.
Yo! Nagkakalit ka mo daw.
Oo.
Hilig.
Yan ang mga ito yung mga kalabaw nila dito.
Katayin. Hayupin, meron dito.
Alagayin at mga katayin daw pang kung gusto interesado lang kayo. Punta lang kayo dito. Malapit lang siya sa paradahan. War kay ilang kilometro lang to kuya doon sa inyo simula sa ano? May isang kilometro, 2 kilometro lang ano?
Ha? Ang galing mahigit.
2 kilometro lang daw ba galing sa paradahan?
2 kilometro galing ba,
Bayan sa paradahan nga. Oo, 2 kilometro lang daw.
Wala kilometro.
Ayan. Kaya malapit-lapit pag wala kayong ay si Boss bang ano, si Bossing pala.
Daw.
Yan. Si Boss pala ang may-ari. Ayan.
Taga Mindoro kayo daw.
<laughs> Mindoro Quezon. <laughs> Mindoro Quezon. Ayan o. Ito po yung mga kalabaw nila.
Pasukin mo, pakitalaw, pasukin mo.
May mga alagayin at katayin daw po. Pipili lang kayo kung ano kailangan nyo na mga pang ano. Ayan o. Ito po yung laging meron sila ditong stock. Pag naubusan kayo ay punta lang kayo dito. O kaya kailangan nyo na pang araro eh pwede na kayo pumunta dito. Ayan o.
Kuha, kuha, kuha. Kuha ka sa chay.